Ramen lasagna, pare. Gawin natin yan. Saan yung bawang ko, pare? Sibuyas, pare. Para sa meat sauce natin, pare. At tapos na ang ating sibuyas, pare. Come here, tikman mo, pare. Pare, hiwa lang, pare. Meat sauce natin, pare, madaling-madali lang. Ano ba to? Beef ba to? Pork? Ground beef, pare. Lagay mo lang dyan. Di ko alam kung tama ginagawa ko, pare. <laughs> Diced onions, pare. Minced garlic, pare. Pagluto na, pare, lagay mo yung tomato sauce. Ay, ong. Perfection! Sunog! Sunog! Ay, ong. Oregano. <laughs> Dami, pare. Italian seasoning, pare. Parsley, pare. Dried basil, pare. Lagyan mo rin ng asin, pare. Ito ang paminta, pare. Hindi, pare. Lagay mo, pare. Mainit, pare. Mainit. At para naman sa bechamel sauce, pare. Butter, pare. Flour. Fresh milk, pare. Ngayon, pare, season lang natin ng salt yan, pare. Tapos na ang ating bechamel. Tapos na rin ang ating meat sauce, pare. Assemble na tayo. Assemble! Avengers. <laughs> Instant noodles, pare. Ay, ang ating bechamel, pare. Mozzarella at soft processed cheese, pare. Layer lang natin, pare. Oven natin to for hindi ko alam kung gaano katagal. Bantayan nyo na lang. Huwag kayong alis ng alis. Luluto kayo, tapos alis kayo. Ayan na ang ating ramen lasagna, pare. The perfect bite. Mainit, pare. Ay, ang pare. Halika, Alvin. Sabihin mo kung hindi lasagna yan, pare. Lasagna yan, pare. Madaling-madali lang, pare. Kapatid, pare. Ramen lasagna, pare. Namiss kita, kapatid. Ramen lasagna, pare.
Cut.